Sa mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay October 24, 2024, Huwebes ng ika-29 na linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso, chapter 3, verses 14 to 21. Mga kapatid, ako'y naninikluhod sa Ama na siyang pinagtutularan ng pagkaama sa bawat sambahayan sa langit at sa lupa. Hinihiling ko ayon sa kanyang kayamanan at kadakilaan na palakasin niya ang inyong buhay espiritual sa pamamagitan ng kanyang Espiritu. Naway manahan si Kristo sa inyong puso sa pamamagitan ng inyong pananalig sa Kanya, upang sa inyong pag-uugat at pagiging matatag sa pag-ibig, maunawaan ninyo kasama ng mga hinirang kung gaano kadakila ang pag-ibig ni Kristo. At naway makilala ninyo ang di matingkalang pag-ibig na ito upang mapuspos kayo ng kapuspusan ng Diyos. Sa Diyos na makagagawa ng higit kaysa lahat ng maaari nating hilingin at isipin, sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihang naghahari sa atin. Sumakanya ang kapurihan sa pamamagitan ng simbahan at ni Kristo Jesus magpakailanman. Amen. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Nawa ay sa araw na ito ay huwag natin makalimutan na makiisa sa paghihirap na nararanasan ng ating mga kababayan na ngayon ay nasalanta ng bagyo, no? Lalo na sa Kabikulan na may mga tao na nawalan ng tahanan sa sobrang pagbuhos ng ulan at pagbaha, no? Na ngayon mga marami nasa evacuation center, mga bata na mga nagugutom at mga nilalamig, no? Kaya huwag nawa nating isama sila sa ating panalangin na sila po ay mas maging matatag sa mga ganitong panahon. Tayo na bagamat apektado din ng bagyo, pero hindi kasing no, lala, no, ng kanilang mga nararanasan. Kaya maging ano pa rin tayo, no, maging sensitibo sa kanilang nararanasan, kanilang nararamdaman. Huwag natin nawang gamitin ito o gamitin yung kanilang nararanasan para tayo po ay mas sumikat o magpakilala. Kaya nga po sa araw na ito, sa bahagi ng sulat ni San Pablo sa mga taga-Efeso ay yung kanyang panalangin. At ang nilalaman ng kanyang panalangin ay para sa kapakanan ng mga tao sa Efeso. Sabi nga po dito, no, na palakasin nawa ng Panginoon ang kanilang buhay espiritual. No, sa pamamagitan siyempre ng Espiritu pa rin ng Diyos. At ito yung kailangan ng marami sa atin ngayon, ang palakasin ng espiritual na pamumuhay, nang sa ganon ay mas makita pa rin nila ang pagkilos ng Diyos. Mas makita pa rin nila ang pag-ibig ng Diyos para sa kanila. At mas maramdaman nawa ito. No? Kaya yung panalangin, napakahalaga po niyan na ating ginagawa sa araw-araw at maging sa bahagi, no? Nawa sa mga social media natin, magkaroon nawa ito ng laman ng panalangin para sa, kaisama na natin ang panalangin para sa mga pinuno ng ating bayan, sa mga naglilingkod o mga lingkod bayan, na magkaroon sila ng magandang programa, magandang plano para mas maiangat, no, ang pamumuhay ng mga tao na hindi natin nararanasan itong mga pagbaha. No? Sana magkaroon talaga ng matibay na resolusyon sa pagbabawal ng pagpuputol ng puno, sa pagsisira sa kagubatan, kasi talagang ito po yung mga resulta, no? At marami po ang talagang mas nahihirapan. Libo-libong tao po ang napapahamak, marami din na namamatay dahil sa kapabayaan ng marami sa atin at yung iniisip lang ay ang sarili nilang kapakanan. Kaya nawa sa araw na ito ay ipagdasal natin, maglaan din tayo ng panahon para ipagdasal na mas maging matatag ang ating mga kababayan na lalong-lalo na mga pinagdaraanan sa buhay at mga naapektuhan ng bagyo. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.